Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama.
Mga kanaisyaga, handa na ba kayong tumawa at makisaya? Narito na ang ating drama, Baranggay Tawanan, Kalye Kulitan. <laughs> At ngayon, simulan na natin ang halakhakan.
Pre Ilyong!
Oy!
Ay, kumusta ka na, Pre Ilyong?
Marimiloy! Okay lang ako. Buti naman nandito ka rin sa Baranggay Tawanan.
Oo nga, no? Maraming mga aso dito nagtatahol-tahol.
Oo.
Ha?
Oo.
Oh,
Yung isang aso tumatahol din, oh.
Parang ano yun ang aso?
Boses tao. <laughs> Eh, kamusta na pala kayo ng asawa mo, Pre Miloy?
Asawa?
Oh.
Sino nagsabi sa'yo asawa ko? Wala ko asawa ngayon.
Ay, wala palang asawa si Pre Miloy.
Mahiya tayo sa mga nanonood sa atin.
Ay, oo.
Nakikinig.
Wala pang asawa si Pre Miloy.
Oh, asawa niya yun. Napagkamala lang asawa ko.
<laughs> Aba, Pre Miloy, tingnan mo, oh. Magandang dilag. Puso ko ay nabihag.
Wow, ang galing mo nga patutsada agad ah.
Ay, oo. Kasi, itong piluka ko. Yun, oh. Yan, mas mabuti pa. Kilalanin natin, Pare Miloy.
Oh, sige, lapitan natin.
Lapitan natin.
Oh, lapit.
Hi, miss.
Lapit.
Hi.
Uy.
Wow, boses pa lang ang ganda.
Sus, ang dating ng boses ah.
Hi, ako nga pala si Ashley.
Wow! Siya nang nagpakilala ng kanyang pangalan, Pre Miloy.
Wow, bago na ngayon ang panahon, babae nang nauunang magpapakilala.
Yes, modern na kasi eh.
Modern updated na.
Kayo, Lolo, anong pangalan niyo?
Ay, <laughs> ako nga pala si Eleuterio.
Ako si Melencio. Uh-huh.
Ah, grabe ang pangalan niyo. Original.
Yes, siyempre naman. Eh, Miss Ashley, gusto mo bang kumain
Pumunta sa bahay namin? Ha? Pumunta sa bahay namin ni Pre Ilyong.
Oo, gusto mo bang sumama sa amin?
Oo.
Kasi maganda ang bahay namin.
Oh, maraming pagkain doon.
Oo.
Oh, chocolate. Lahat-lahat ng let nandun.
Ah, lahat-lahat ng let?
Oh.
Ah, anong let?
Litson.
Natutulog yung matanda doon sa dulo. Ano yan?
Sagutin mo na ako.
Ano sinasabi niya? Lapitan natin.
Ashley. Ashley.
Parang pangit ng kanyang
Ashley. Lumapit ka sa akin.
hilik. Huragok. Yung huragok, yung hilik yan, hilik.
Parang
Gisingin natin siya.
iba ang amoy mo, Ashley.
Uy.
Bakit ang baho mo parang kumpare ko na? Amoy lupa.
Aso yan, aso! Aso!
Ha? Saan ang sunog?
Hindi, aso yan yung hinahalikan mo.
Ha? Aso ba ito?
Aso.
Oy, aso, huwag mo ako kagatin, ha? Yun naman ang aso na boses tao. <laughs> Hoy, aso ka. Lumayo ka nga sa akin. Eh, baka Oh, yun na. Lumayo na siya sa atin. Eh, Premiloy.
Sino yung sinasabi mong pangalan sa panaginip mo?
Ha?
Ha?
Ay, yung apo ko, si Wesley. Oo, si Wesley siguro.
Wesley? Wesley?
Oo.
Buntik na mag-Westlife?
<laughs> Buti na lang hindi Backstreet Boys. <laughs> Eh, alam mo, Blap, alam mo, Pare Miloy,
<laughs> Para magkakamali ka pa.
<laughs> alam mo naman kasi, Ilonggo ako eh. Kaya lang, nandito ako ngayon sa Baranggay Tawanan, kaya kailangan natin magtagalog. Oo. Alam mo, Pare Miloy, parang naninibago ako dito sa lugar na to.
O bakit?
Kasi ibang language ko dito eh.
Language? Body language?
<laughs> Eh, anong gusto mo? Kakain tayo? Bakit nandito ka? Siguro hingi ka naman ng pamahaw sa akin, ano?
Ano pamahaw?
Yung pagkain.
Ah, merienda.
Oo, merienda.
Oh.
Oo.
Pamahaw means merienda.
Sa Ilonggo.
Oh, yung iniinom? Di ba merienda yon?
Uy, soft drinks yun ang merienda.
Oh, commercial. <laughs>
Ay, nako.
Oh.
Sige, lalakad na tayo. Hahanap na tayo ng pagkain.
Oh, sige. Oh.
Sige, sama ka na sa akin. Basta, isang kondisyon.
Oh, ano yan?
Libre mo ako! <laughs>
Ay, buti na lang nandito na ako sa bahay namin. Grabe, ang daming tao sa pinuntahan ko. Tapos, meron akong nakilalang dalawang matanda. Bah, si tatay yun ah.
Hoy! Ashley!
Tay!
Oh, huwag mo akong tawagin tatay.
Tay!
Dapat daddy ang tinatawag mo sa akin kasi.
Bakit? Ay, wow! Grabe, daddy na talaga.
Okay, because we are having so much earned money here in company.
Ay, wow! Parang ano ka, dada? Parang foreigner? Oo, parang
Saan ka nanggaling, Ashley? Ha?
doon lang sa ano, sa labas.
Sa labas.
Kasi bago pa lang ako dito sa Barangay Tawanan eh. Kaya gusto ko makilala ang mga tao dito. Baka makatulong tayo, Dad.
Dapat maghanap ka dito ng magmamana ng ating kumpanya.
Aba, okay lang siguro, Dad, na wala pa kasi bata pa naman ako.
Oh. Uh-huh.
Oo, hindi naman natin kailangan na mamana agad. Ano?
Mamana. Mamana is mag-asawa yan sa Ilonggo.
Yes, tama.
Pero magmamana, ibig sabihin nun na successor o mapagkakatiwalaan na magtataguyod ng kumpanya pag wala na ako.
Yes, mabuhay ka, Dad. Hindi ka pa pwedeng mawala kasi ang bata mo pa.
Mabuhay? 42 pa lang ako, 42.
Ah, 42. Grabe ako, 26, parang ang lapit lang ah. Sandali lang, Dad. Pupunta muna ako sa kwarto ko. Sige, mauna na ako ha. Bye! Ingat ka dyan, Dad.
Sige, Ashley.
Ay, ano ba itong naramdaman ko? Parang hindi mawala sa isip ko si Ashley. Yung babaeng nakilala ko nung nakaraang araw ng Sabado, 11:31 and 30 seconds. <laughs> Parang lagi ko siyang iniisip. Lagi siya sa aking panaginip. Ay, kailan kaya tayo magkikita, Ashley? Ano ba ito? Ito na bang sinasabi nilang paghigugma sa iya? Ang ibig sabihin, umiibig na ako sa kanya. Ay, Ashley, sana iniisip mo rin ako. Ay, <laughs>
Ha?
Eh, yung damit naming babae ni Pre Ilyong doon sa pinuntahan namin, ang ganda ng boses. Parang kaboses siya ng ano, Batanggen niya kong girlfriend doon. Ay, naku, kailan kaya magiging akin yon? Ashley. Ashley daw pangalan niya. Pag ako naging asawa ni Ashley, lahat ng bagay bibigay ko sa kanya. Yung hindi may bibigay ni Prelyong, ibibigay ko doon sa kanya. Ashley, ang aking pag-ibig. <laughs>
Mga kanaysyaga, ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan sa susunod na episode dito sa ating drama Baranggay Tawanan, Kalye Kulitan. Direksyon, Emilio D. Magbanua. Audio Vision Editor, Romel T. Pineda. Hatid sa inyo ng NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Maraming salamat po.